Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. Ito po yung mga kaganapan sa ating pamamana ngayong gabi mga katutok. Kaya kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like, comment at share mo na rin ang video na ito. Kaya bago ang lahat mga katutok, panoorin nyo po pagkatapos ng intro.
So ayan mga katutok, nandito na tayo sa dagat na at kami ay lulusong na. So sana ay pagpalain tayo. So bali madaling araw na pala ito mga katutok. Gawa ng kanina ay napakalakas ng alon at medyo malabo din. Kaya subukan natin ngayon sa madaling araw para sakaling makahuli tayo at merong sampa yung panain ngayong madaling araw. Minsan kasi dito sa amin mga katutok, sa madaling araw sumasampa yung mga panain. Sana ay meron nga. Ayan o, medyo maalon pa nga. Pero medyo may kaliitan na yung alon mga katutok. Ayan, so abang-abang sa laot mga katutok kung ano yung ating mapapanang mga isda. At ito yung unang isda natin sa gabing ito, isang danggit. Yun, sa pool. Magandang buhay na mano ito mga katutok dahil danggit agad yung ating nakita. Sana'y magsampahan yung mga danggit ngayong madaling araw para makarami tayo mga katutok. At ito mga katutok, tatlong danggit yung ating nakita. Pagkasinlapad sila. So unahin natin yung isa. Sa pool. Di kasi kayang mapana yung tatlong piraso mga katutok. Gawa ng magkahiwalay sila. Hindi kayang abutin ng ating pana. Kaya pinili na lang natin yung medyo malapad-lapad. At ito nakakita tayo ng kulambutan mga katutok. Nasa 400 grams na ito, kaya pwede na ito pang calamares. Yun, sapol. Kung hindi natin yung papanain mga katutok, sigurado yung kasama natin ang papana niyan. Pwede na rin yan pang calamares, pambaon sa mga bata mga katutok. Ayos. At ito mga katutok, hindi na ito pang calamares kundi pambenta na. Yun, sapol, hindi natin napuruhan mga katutok. Yun o, nagpupumiglas. Estimate ko dito ay magdadalawang kilo ito mga katutok. Ayos. Nasa madaling araw pala ang sampa ng mga ito mga katutok. Jackpot. Ganda ng timing natin. Ayos. At meron na tayong pambenta. Solve na ito mga katutok. Laki na oh. Ayos na ayos talaga.
Dito sa amin mga katutok, ang ganitong buwan na ay nagsasampa na talaga itong mga kulambutan. Kaso ngayong buwan natin ito ay hindi sila gaano sumampa gawa ng naghahabagat pa yung hangin mga katutok. At ito isang silay. Yun o, sa pulsada, nakabitas pa. Ayun na, lumangoy na papuntang laot. Di na natin yun nasundan. Ito na, sana hindi rin ito makabitas. Isang labahita, yun. Sapol, problema tumagos dun sa kabila. Subukan natin hilain mga katutok. Yun, nahila natin. Yun, salamat at nadala itong labahita. Ayos, masarap ito mga katutok. Ang ganda ng panain sa madaling araw. Ayos. Solve na. Meron na tayong pangulam at meron na lang tayong pambenta mga katutok. Dito naman ay nakakita tayo ng isang ipos-ipos o saging-saging. Yun, no? Ito ang klaseng ipos-ipos mga katutok na hindi ganun lumalaki. Di katulad nung isa na kulay green. Yun ang lumalaki, umaabot yun ng 2 kilo. Ito na ang pinaka good size niya mga katutok. Ang ganitong klaseng ipos-ipos o saging-saging. Yun, no? Pangulam na rin yan, nasa 400 grams. At ito, isang silay sa ilalim ng table corals. Yun, tagos hanggang sa kabila. Punutin natin. Yun, buti nadala. Ayos. Ganda talaga ng panain sa madaling araw. Sumampa na talaga. Sisid ulit tayo. Ito, danggit, malapad na. Yun, sapul. Ganda ng pagkakatama mga katutok. Yun, no? Nice stone shot natin yung danggit. Ayos, ganda ng panain. Halos kada sisid ko mga katutok ay meron tayong nakikita. At ito pa, dalawang danggit kaso maliit yung isa. Yun, pinili natin yung malaki mga katutok. Ayos na. Medyo nakarami-rami na tayo ng huli mga katutok. Solve na naman yung ating pambinta bukas. Ayos, at makapag-ipon-ipon tayo para may panggastos tayo kasi maglulunis na naman mga katutok. At ayan mga katutok, nandito na kami sa gilid. Gumilid na kami. Ayun o, mag-aalas 5 na ngayon. At ang dami ng huli ng kasama ko. Estimate ko sa huli niya ay nasa 6 pa 7 kilo. Yun o, pana lang siya kasi ng pana mga katutok. Gawa ng wala siyang dalang camera at hindi rin siya nagbablog. Yun o, ayos.
At ito yung huli ko mga katutok. Estimate ko sa huli ko ay nasa 4 pa 5 kilo. Siyempre magbibenta tayo mga katutok. Laki ng ating kulamutan at pinagpapana ko na itong mga alibangbang tawag sa amin. Yung malalapad na yan na kulay dilaw at itim. Alibangbang ho yan. Ayos. Sulit yung madaling araw na lusong natin mga katutok. Yan, sa mga nagpapa-shoutout pala mga katutok, wala muna tayong shoutout ngayon. So sa susunod ko po na upload mga katutok ay saka na po ako mag-shoutout. Ayan. So maraming salamat po. Thank you for watching.